So, magandang araw sa ating lahat, mga kabam. Andito po ako ngayon sa aming bukiran. Grabe, sobrang init na talaga. Sobrang init na talaga dito at hindi nakakayanin ng mga tanim. Dahil mahigit isang buwan at kalahati na po ang tagtuyot dito. Grabe talaga. Tingnan nyo. Ayan o, nag-iigib ako ngayon ng mga pandilig ko po. Nag-iigib ako ngayon ng pangdilig. Dinidiligan ko po yung mga durian namin. Wala na, tuyot na oh. Kailangan to madiligan. Yan. Oh, may mga bulaklak na yan. Kaya kailangan ano eh. Kailangan kong madiligan sila eh. Oh, dami pa ng mga bulaklak oh. Oh, namamatay yung mga bulaklak. Grabe, mga kabam. Oh, patay-patay yung mga bulaklak dahil sa tagtuyot po. Ang dami oh. Oh, tingnan niyo yung mga dahon ng durian. Halos dumidilaw oh. Tingnan niyo, mga kabam, dumidilaw dahil po sa tagtuyot na yan. Oh. Kawawa yung mga tanim eh. Namumulaklak pa naman.
Halos talaga dumidilaw. Ayan. So ayan lang muna yung video natin sa araw na ito, mga kabang. Maraming maraming salamat. Thank you for watching.